Batang naglalaro, aksidenteng naikulong ang sarili sa nililinis na refrigerator sa kanilang tindahan. Talaga nga naman na kailangan tutukan at maging alerto ang mga magulang o guardian sa mga pagbabantay sa mga batang ito, lalo na at malilikot ang mga ito at curious sa maraming bagay. Katulad na lang ng bata sa kwento na ito na panandaliang natrap sa refrigerator matapos pumasok dito habang naglalaro. Kung ano ang kinahinatnan ng batang ito, eto. Sa isang video na nakuhanan sa loob ng isang tindahan, makikita ang isang lolo na nililinisan ng refrigerator sa kanilang tindahan. Bukod dyan, tinanggalan niya rin ito ng shelves at tinanggal sa pagkakasaksak para i-defrost. Kasunod naman ito ay makikita ang bagong gising niyang 3 taong gulang na apo na si JK na agad na naglaro sa labas ng kanilang tindahan habang binabantayan ng kanyang lola. Nang panandaliang lumabas ang lolo para kuhanan ng shorts ang kanyang apo, ay siya namang pagpasok ng bata sa tindahan para kumuha ng juice. Pero sa halip na kuhanin ng juice, pumasok ang bata sa bakanting refrigerator na upo at isinara ang pinto nito. Sa pagbalik ng lolo sa tindahan, nakarinig ito ng pag-iyak ng isang bata na inakala niyang nanggagaling mula sa labas. Kasunod naman ito ay ang pagdating ng lola na agad na narinig ang pag-iyak ng kanyang apo na nanggagaling sa loob ng refrigerator at natarantang pinalabas ang bata. Dahil sa pag-aalala sa bata ay nakatanggap ng mga negatibong komento ang video, pero ayon sa nanay ni JK na si Rona May Gahisan, bilang isang nanay ay hindi rin niya naman daw gugustuhin na may mangyaring hindi maganda sa kanyang anak. Sinabi rin niya na kaya lang naman umiyak ang bata sa loob ng refrigerator ay dahil takot daw ito sa dilim at sinigurado na walang bata ang naargabyado sa nasabing insidente. Sa mga magulang diyan, sa paanong paraan kayo nakakasiguro na palagi ang ligtas ang mga anak ninyo saan man kayo magpunta? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.